Isang silid, malamig. Ang tanging liwanag ay nagmumula sa malamig na display ng iyong telepono. Bawat letra, bawat salita ay tila mga bubog ng salamin na tumutusok sa iyong balat. Hindi ito isang masamang panaginip. Ito ang katotohanang gumigising sa iyo sa pinakamasakit na paraan. Ang pagtataksil. At sa gitna ng unos, sa gitna ng luhang hindi tumitigil, isang boses ang maririnig mo. Boses niya. "Patawarin mo ako," sabi niya. "Isang pagkakamali lang, hindi na mauulit." At gusto mong maniwala. Bawat hibla ng iyong pagkatao ay gustong kumapit sa kasinungalingang iyon. Dahil ang pag-ibig ay isang makapangyarihang droga at ang pag-asa ng pangalawang pagkakataon, iyon ang pinakamatamis na lason. Ngayon, itigil mo ang pag-iyak. Pakinggan mo ako. Dahil ang sasabihin ko sa iyo ay hindi opinyon. Ito ay siyensya. Ito ay sikolohiya. Heto ang katotohanan. Ang panloloko ay bihirang isang pagkakamali. Ito ay isang sintomas. Isang sintomas ng mas malalim at mas madilim na katangian. Sa sikolohiya, tinatawag natin itong pattern of behavior. Hindi ito isang aksidente sa isang perpektong daan. Ito ang daan mismo na kanilang tinatahak. Ang mga taong paulit-ulit na nanloloko ay madalas nagpapakita ng mga katangian ng tinatawag na dark triad: narcissism, Machiavellianism, psychopathy. Narcissism, ang paniniwalang sila ay espesyal at ang mga patakaran ay hindi para sa kanila. Ang iyong nararamdaman ay pangalawa lamang sa kanilang kagustuhan. Machiavellianism, ang kakayahang magmanipula. Gagamitin nila ang iyong pag-psychopathy, ang kakulangan ng tunay na empatiya o pagsisisi. Maaari silang umiyak sa harap mo, ngunit ito ay isang pag-arte, isang kalkuladong pagganap. Ang kanilang pagsisisi ay hindi dahil sa sakit na idinulot nila sa iyo. Ito ay pagsisisi dahil nahuli sila. Iyon ang malaking pagkakaiba. Ngayon, pag-usapan natin ang iyong utak. Bakit napakahirap tanggapin ito? Ang sagot ay cognitive dissonance. Ang utak mo ay nagtataglay ng dalawang magkasalungat na paniniwala.
Una, mahal ko ang taong ito at binuo namin ang aming mundo ng magkasama. Pangalawa, sinaktan ako ng taong ito sa paraang hindi ko akalain na posible at winasak niya ang tiwalang ibinigay ko. Ang dalawang kaisipang ito ay hindi maaaring mamuhay ng magkasama.
Kaya,
Ano ang ginagawa ng utak? Pinipili nito ang mas madaling landas, ang pagbabago ng isang paniniwala para umayon sa isa, at mas madaling baguhin ang paniniwala sa pagtataksil. Siguro hindi naman ganoon kasama. Ito ay isang mekanismo ng pagtatanggol sa sarili. Isang kasinungalingan na ang katotohanan ay nananatili.
ngunit
Ang lason ay lason. Kahit gaano mo pa ito balutin sa matamis na asukal, isipin natin ang isang kwento. Tawagin natin silang si Liway at si Rizal. Si Liway, isang kaluluwang naniniwala sa pag-ibig na walang hanggan. Ang kanyang puso ay isang bukas na aklat. Si Rizal, isang aninong may matatamis na salita. Ang kanyang mga pangako ay mga tula ng inaasahan sa mga ganitong kwento.
At
Nagkasala si Rizal. Ang kanyang anino ay nagtagumpay. Bumalik siya kay Liway, luhaan, nagmakaawa. Ibinigay ang lahat ng tamang ko sinasadya, sabi niya.
hindi
Ikaw ang mahal ko. At si Liway na ang puso ay isang bukas na aklat, ay piniling punan ang isang bagong pahina ng pag-asa. Binigyan niya si Rizal ng pangalawang pagkakataon. Isang desisyon na selyado ng mga luha at mga pangako. Ang mga unang linggo ay tila isang panaginip. Bulaklak, mga hapunan, mga salitang matagal na niyang gustong marinig. Ang pekeng paraiso. Ngunit ang mga pattern ay parang mga multo. Palagi silang bumabalik para magparamdam. Nagsimula sa maliliit na bagay. Isang text na mabilis na tinago. Isang tawag na sinagot sa ibang silid. Ama, ang mga gabing ginagabi na naman sa pag-uwi. Bawat kasinungalingan ay isang sinulid na humihila sa tahi ng kanilang bagong simula. Ang pangalawang pagtataksil ay hindi dumating na parang kulog. Dumating ito na parang lason, mabagal, tahimik, ngunit mas nakamamatay. Dahil sa pagkakataong ito, Hindi lang niya sinira ang tiwala ni Liway.
Sinira.
Kasalanan ko ba? Tanong niya sa sarili. Hindi ba ako sapat? Ang lason ay gumagana. At dito, nagtatapos ang kwento ni Liway at Rizal. O sa halip, dito nagtatapos ang kanilang kabanata. Dahil ang pinakamahalagang aral ay ito. Ang pangalawang pagkakataon ay hindi nagbago sa kanya. Ito ang nagbago sa iyo. Ginawa ka nitong mas maingat, mas watak, mas takot na magtiwala muli. Ibinigay mo ang isang piraso ng iyong kaluluwa para sa isang pangakong hindi kailanman matutupad. Ngayon, bumalik tayo sa siyensya. May konsepto sa neuroscience na tinatawag na reward pathways. Para sa ilang tao, ang panganib, ang sikreto, ang thrill ng pagtataksil ay naglalabas ng dopamine, ang feel-good chemical sa utak. Nakaka-addict ito. Hindi ito tungkol sa iyo. Hindi ito dahil sa may kulang sa iyo. Ito ay tungkol sa kanilang kapag humihingi sila ng pangalawang pagkakataon, hindi nila hinihiling na magbago.
Kaya
Hinihiling nila na bigyan mo sila ng isa pang pagkakataon na gamitin ka para sa kanilang fix. Ang pagbabago ay posible. Ngunit ang tunay na pagbabago ay hindi nangyayari dahil sa mga luha at pangako. Ito ay nangangailangan ng matinding trabaho. Nangangailangan ito ng therapy, ng self-reflection, ng pagharap sa sarili nilang mga demonyo. Isang laban na hindi ikaw ang dapat lumaban para sa kanila. Ang pagbibigay ng second chance ay parang pagbibigay ng susi pabalik sa taong nagnakaw sa iyong bahay. Bakit mo gagawin iyon? Inaalis mo sa kanila ang responsibilidad na harapin ang kahihinatnan ng kanilang mga aksyon. Ang pagpapatawad ay isang bagay. Maaari kang magpatawad para sa iyong sariling kapayapaan. Ngunit ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugan ng pagbabalik. Ang pagpapatawad ay ang pag-alis ng lason sa sarili mong sistema. Ang pagbabalik ay ang pag-inom muli nito, umaasang sa pagkakataong ito. Ito ay tubig na. Kaya sa susunod na marinig mo ang mga salitang, "Bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon," huminga ka ng malalim.
Second
At alalahanin mo ang siyensya. Alalahanin mo ang mga pattern. Alalahanin mo ang kwento ni Liway. Ito ang iyong sandali ng paggising. Ang pagtataksil na ginawa nila ay hindi ang katapusan ng iyong kwento. Ito ang simula, ang simula ng pagpili sa iyong sarili. Ang simula ng pag-unawa na ang iyong pagmamahal ay sagrado at hindi dapat ibigay sa sinumang hindi ito kayang pahalagahan. Ang tunay na pangalawang pagkakataon ay hindi para sa kanila. Ito ay para sa iyo.